Ito mga kainsan, oh, ang ganda oh. Oo, panalo ito. Hindi nila napansin to. Ito mga kainsan oh. Oh. Oho.
两台脚踏车，
Ito, ang ganda. Meron tayong ano, parang ceramic to.
扳机，
Ang ganda mga kainsan oh. Oh, 1-0. Ayun, good morning po mga kainsan.
Good morning, good morning.
Dahil layo po natin ngayon, as usual, punta tayo sa tambakan.
Pakan.
Shout out sa aking mga kasama mga kainsan, si Brother MB.
Shout out sa inyong lahat dyan.
Saka si Lakay Jonard.
Shout out.
Ayan. Sana makachamba tayo ulit ngayon mga kainsan para meron tayong pandagdag sa box. Nung nakaraan mga kainsan eh, galing po kami doon, marami po kaming nakuha. Di ba bro?
Oo, ngayon kaya.
Magaganda po yung nakuha namin mga kawalit sa mga pressure cooker mga kainsan.
Ito natin mamaya.
Ngayon.
Ngayon sana.
Wala yung nangaagaw eh.
<laughs>
<laughs>
Yan mga kainsan, sa mga naghahanap po ng mga second hand na gamit pang bagahe, punta po kayo dito mga kainsan, madami po kayong makukuha. Basta hindi po kayo maselan sa gamit. Makakajackpot kayo dito. Ayun mga kainsan, nandito na po tayo. Ito po yung palatandaan nyo pag napunta po kayo dito, yung itong green na pintura ng ano, mga pader nila.
Pag pininturahan natin yan next year, wala na yan.
Ito, malawak po dito mga kaisan, malayo po kayong papasok. Ayun no. Dami yata ngayon ah. Makakachamba yata ulit tayo ngayon mga kainsan. Ito, madami mga kainsan no. Oh, maggalungkat na tayo. Ayan. Oh, ito.
Ang luma na yan.
Parang ano yan ah, alumi yan ah.
Aluminum.
Ang ganda oh.
Aluminum ah. Tingnan natin mamaya.
Ganda oh. Ano, buong buo yung alumi doon lang kayo. Ito malaki oh. Oh.
Tingnan natin tong aluminum. Kung hindi lukot. Pag hindi lukot, pwede yan.
<laughs> Dami. Mga stainless sana oh. Yan, maggalungkat tayo. Kahit dito mga kainsan, paulit-ulit po tayong pumupunta, at least marami tayong ano, naiipon na bagong gamit. Ito mga kainsan oh, ang ganda oh. Oo, panalo ito. Hindi nila napansin to. Ito mga kainsan oh. Oh. Oho.
两台脚踏车，
Ito, ang ganda. Meron tayong ano, parang ceramic to.
扳机，
Ang ganda mga kainsan oh. Oh, 1-0. Ang ganda ito mga kainsan oh. Ayos. Ito, ang cute to. Ang cute, pang tsaa. Ayun oh.
冷脚车。
Ang soup. Kure. Ito pa mga kainsan, oh. Pwedeng pwede pa to, oh. Oh. Stainless. Maganda pa yan. Ito, nakuha na po yung mga tambak dito mga kainsan, oh. Abangan nyo po ulit yung mga ilalagay dito. Oh, malinis na po dito, oh. Nung nakaraan, tambak po dito eh. Nakuha na po yung mga nakalagay dito no, ano, sangkaterbang kalakal. Abangan nyo po susunod. Marami po ulit dyan mga kainsan na itatambak. Meron? Oh, <laughs> ayos ah. Kawaling may takip. Paano bro?
Ha?
Patingin.
Hindi ko alam kung ano to.
Pwede yan.
May ganyan na ako.
Ay, may kalawang na oh.
May umbok konti.
Patingin, patingin.
Titignan natin, hugasan muna natin.
Oh. Ay, oo. Pero kuskusin natin yan. Stainless pa naman eh.
May umbok lang ng konti, oh.
Ay, wala yan.
Okay lang yan.
Baka nahulog lang yan eh. Ito yung stainless na malaki oh.
Ah.
Oh.
Ay, meron na ako nito eh.
Dito pa oh. Nakatago yung ano.
哎，宝乐饼铁罐
Nakatago tong isang ano to? Steamer. Oh, ang ganda oh.
哦，宝乐饼。
Stainless. Kaso wala yung iba mga kainsan. Wala yung ibang kasama. Ano?
哦，
Stainless. Mga takip oh. Oh. Sayang to bro, wala yung mga partner nito ah. Yun oh.
哇。
Napakakintab. Oh. Dagdag natin dyan. Ito lahat yung mga nakuha natin mga kainsan, no? Magaganda. May takip. Ito, itong maganda, parang ceramic to. Oh. Tapos, hugasan po natin mga kainsan para makita natin kung gaano ulit ka-quality yung mga kalakal dito. Ano bro? Yan. Takip muna yung ating hugasan mga kainsan kay brother. Ayos yan bro, di ba?
Oo.
Oo.
May konting ano lang.
Ay, konting umbok lang.
Dent.
Dali oh.
Kakaiba to.
Kakaiba yan. Para siyang ano, hindi naman siya lumi, magaan lang.
Mabigat eh.
Mabigat. Ayan oh, ang ganda mga kainsan oh.
Oh.
Kintab. Oh.
Hindi ko pa pinakalinis-linis.
Ayan oh. Tubig pa lang yan ang pinanglinis, konting kuskus lang.
Ayan, konting kuskus.
Oh.
Pero pag kinuskus mo yan, mawawala.
Ito mga kainsan oh. Hugasan ko rin to mga kainsan.
Parang hindi ko kukunin.
Ha? Oh.
Ay, buwan-buwan ko pala.
Tingnan natin kung may bubuga pang linis at ganda nito mga kainsan. Sabi ko nga, pumunta po kayo dito para mangalakal po. Ayan oh, ang ganda oh. Kintab. Basta hindi po kayo maselan sa gamit. Oh. Makakaipon po kayo ng pangpadala sa Pilipinas mga kainsan. Mga secondhand pero mga ano to, quality. Matitibay ito mga to mga kainsan oh. Oh. Ayos.
Yung upuan ko.
Ito, sa paisa. Ito mga kainsan oh. Oh, stainless. Sayang eh, wala po yung kasama nito. Pang steam, pang steamer. Pero kukunin pa natin to mga kainsan kasi pwede natin tong gamitin ano, pagpapatungan sa ating mga kaldero. Oh, sayang naman oh. Napakakintab. Stainless po ito mga kainsan oh. Oh. Ayun oh, kusin lang natin. Dali lang matanggal kasi nababad lang to sa ulan. Oh. Kintab na. Ulitin ko na lang po sa dorm na hugasan to mga kainsan oh. Oh, papatungan ang ating mga niluto. Pwede na rin to pagpapatungan no. Saktong-sakto. Oh. Saka ito yung takip niya. Meron tayong nakita. Pwede na rin. Bale, ito na po lahat yung nakuha natin mga kainsan no. May steamer kaso wala po yung ibang kasama. Pero kukunin po natin to, sayang. Ito, ang ganda, ang gandang pot to. Ceramic. Saka mga stainless to. Pwedeng pwede to mga kainsan. Oh. Aayaw po ba kayo ng mga ganyan mga gamit? Siyempre, hindi na po mga kaisan. Oh, malaking tipid na rin po ito. Okay. Let's go mga kaisan, oh. Panalo na naman ang ating mga kalakal.
Oh.
May dagdag sa box na naman natin. Oh, mga kaisan, sa mga naghahanap po talaga ng mga secondhand na gamit, punta po kayo dito mga kaisan sa ano, sa Tambakan.